Kung naniniwala ka sa paraan mo, kahit tahimik, kahit kakaiba, kahit hindi karaniwan, ituloy mo. Hindi mo kailangang sumunod sa takbo ng karamihan para masabing tama ka. Ang mahalaga, alam mong may saysay ang bawat hakbang mo, kahit hindi nila agad makita ang direksyon mo. May mga tagumpay na hindi maingay sa simula. May mga kwento ng tagumpay na nagsisimula sa pagdududa ng iba, pero nagtatapos sa paghanga nila. Kaya gawin mo pa rin, kahit maraming mata ang nagmamasid pero wala namang tunay na nakakaintindi. Hindi mo trabaho ang kumbinsihin silang lahat. Trabaho mo lang ay ituloy ang nasimulan mo, kahit mag-isa. Dahil sa dulo, hindi nila opinyon ang magdadala sa iyo sa pangarap mo, kundi ang paninindigan mo sa paniniwala mo, kahit walang pumalakpak. Kaya sige lang, gawin mo, buo ang loob. Dahil darating ang araw na sila mismo ang titingin sa iyo at magsasabing, "Buti na lang, hindi ka sumuko."